Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa lahat. Saan man, dak- saan man kayo dako naroroon sa araw na ito. Ngayon po ay araw ng Linggo, August four, alas eleven twenty-four ho ng tanghali. Nandito kami ngayon sa Creston, uh, Creston Town ng British Columbia. Ito po ay museum ng mga antique. At tayo po ay mamamasyal sa loob. Tara na po. Tignan nyo ang mga nakadisplay dito. Samahan nyo ako. Pangipara mo dito po.
Tawan, ipang ko lugan.
Di kapil mo na dito. O mo basurahan. Nakikita niyo yung gulong na yan? Ganyan po kalaki ang gulong ng kalesa rito nung mga sinaunang panahon. Merong malaking ganyan, meron din silang maliit na ganito. Oh, saan ka pa nakakita ng ano, pinakamaliit na kalesa, ay gulong ng kalesa.
Ayos dati makmak na bunga na dati ya.
Carving out a livelihood. Siguro panlagari ng kahoy ito ng araw. Oh, tama. Kasi sawmill yan eh. Oh. Sawmill in every town. Ito ang chainsaw nila. <clears throat> Tools of the trade. Pati sapatos din-display dito.
South Asian Community. Bakit kaya South Asian Community ito? Eh, nasa British Columbia naman tayo. The, the town of Creston Valley. <clears throat> Oh, para saan naman to? C O Rogers Canyon City Lumber Company, sawmills in Canyon and Creston were among the best equipped of the early local sawmills. <clears throat> Nung araw, maliliit pa ang tren, ano? ten to four daily. Yan ang paligid. Puro kabundukan dyan sa <laughs> gawing, gawin dyan. Pagdating man man dito sa kabila, bundok pa rin. Kaya napapagitan ng bundok itong lugar na ito. <clears throat> Good morning.
Are you guys uh, wanting a guide tour or just kind of look around at your own pace? Okay.
And then press that one to go this
No problem. Uh, no. Uh,
Oh, that's right. Okay.
Hello.
Okay, that's that's good.
Go. Sign in.
Wanna go in?
And then You're all from Calgary?
They're doing it tour now. Yeah.
Awesome.
Ay!
Well, there's a lot of cool things to see, so enjoy.
Da.
Yeah, I was just uh, letting them know admission is by donation. Uh, you just press one of the keys in here. One of the doors will pop out. Here, door, door.
So we can good map. So you guys know where to the property? Yeah, so where, where do you guys live? Uh, walk to the left, uh, post office to the right.
Ito palang opisina nila.
Then
Kung gusto mong mag-donate, dyan, dyan ka papasok sa loob dyan. Ang donation naman hindi sapilitan, voluntarily.
Uh, okay.
<clears throat>
Okay. Are you guys from Alberta as well, or?
Yeah.
You're with this?
No.
No. Okay. Where are you uh, from Alberta? Are you guys from? Okay, awesome. Welcome inside. Uh,
Masaya
No, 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 I I mean the actual
Ay, iba na dyan, hindi nasakop ng mga private private house na yan. Maraming maraming salamat po. At sana ay nagustuhan nyo ang aking munting video. Thank you po sa panonood. Sana'y gabayan kayo ng Panginoong araw-araw saan man po kayo naroroon. And thank you and like and subscribe and hit the <clears throat> bell notification, notification bell para lagi kayong updated sa aking mga munting video. God bless you all and bye-bye.